Ang hamon ng hukuman ng mga maralita, B B M, Ferdinand Marcos Junior, guilty!
Bakit? Magmotor ka? Konti lang pala eh.
Guilty sa kapalpakan, guilty sa pagpapahirap, guilty sa malaganap na korupsyon, kaya walang serbisyo para sa mamamayang Pilipino.
Ano, punta tayo doon? Oo, oo, oo. Ano, motor ka?
Nangako siya ng murang pabahay, pero hanggang ngayon, kahit ang usapin sa laganap na kawalan ng pabahay sa mga biktima ng kalamidad mula pa noong Yolanda hanggang sa kasalukuyan, walang nakita ang taong bayan.
Ano ihatid mo?
Kaya nakakagalit at naglalabasan ngayon ang mga nagsasalita kung sino-sino pinapangalanan nila para idiin ang lahat ng mga nasa matataas na pwesto. Pero malinaw, malinaw sa aming mga maralita, malinaw sa taong bayan, bulok ang sistema! Bulok ang sistema, kaya hindi lang basta tao ang kailangan mapalitan. Hindi kapalit ni Bongbong Marcos. Dahil kung sila-sila pa rin na nagtatakipan, ay mananatili pa rin ang kagutuman. Mananatili pa rin ang panununok sa aming mga komunidad para ibigay ang lupa na aming kinatitirikan ng aming mga bahay sa mga negosyante, sa mga kakutsaba nila para basta lupang kurapin ang pondo ng bayan. Hindi kami papayag! Hindi kami papayag na magpatuloy pa sila sa korupsyon. Kaya kanina din po, naging isang malaking simboliko sa aming hanay na maglagay na ng pulang panyo sa aming mga balikat. Sinisimbolo nito ang paglaban, ang paghingi ng pananagutan at ang pagbibigay ng responsibilidad sa lahat ng mga maralita. Kailangan tayong malakampat, kailangan magpatuloy tayo sa ating mga pag-iingay. Kailangan ang lahat ng kurap, ang lahat ng sangkot sa malawakang korupsyong ito ay mapanagot at hindi tayo titigil, hindi tayo mananahimik hanggat hindi natin nakukuha ang tunay na hustisya para sa mamamayang Pilipino.
So, nandito tayo sa may Mendiola mga kababayan at uh, ito yung grupo ng mga Piston at uh, may nakikita tayo Gabriela, meron ding ano uh, Migrante Philippines, no?
Kaya po, malakas natin isigaw, serbisyo sa tao!
At uh, ganun pa rin yung uh, panawagan, uh, yan o, uh, panagutin, no?
Huwag gawing negosyo!
Uh, Marcos Commander, panagutin.
Lahat ng sangkot!
Ayan mga nakalagay sa kanilang uh, placard, no?
Dapat managot!
So maliit na grupo lang to na nagbigay ng kanilang uh, pahayag sa kanilang uh, saloobin.
Maraming salamat po, Ka P J, sa napakaganda pong mensahe at patuloy, tama po kanina narinig natin, ang, ang Kadamay po ay patuloy na nagsasagawa ng kanila pong mga kilos protesta para sa pagtutol sa patuloy na paglaganap ng Dito sa atin sa Pilipinas.
So ayan po. Kadamay, Gabriela, Piston. So ayan po yung uh, mga grupo na ito. Mayroon din ditong uh, nababasa natin na Anak Bayan. Ito.
Napakarami ng walang tirahan, walang pakain, hindi makapag-aral ang anak.
So napapansin ninyo yung uh, barbed wire na inihanda nila dito, no?
Pero nasa Malacanang ang puno ng magnanakaw at kumakamay ng pera na dapat ay napupunta sa atin.
Natadtad ng barbed wire dito. Wala silang uh, kapulisan dito, pero lahat po ng uh, dating uh, pinupwestuhan ng uh, pulis, no, ay uh, barbed wire ang nakalagay, no?
Kaya ngayon naman po upang pakinggan ang susunod po nating tagapagsalita, siyempre po ang kinakapit mga kabataan ang pag-asa ng bayan, pero palagi po tayong may pero dyan, dapat kabataang lumalaban.
Puro barbed wire ang inilagay dito. Walang pulis na na nagbabantay, barbed wire, no?
Pakinggan po natin ang National Chairperson ng Anakbayan, si Miss Bonnie.
So sa loob na siguro yung uh, pulis ilalagay.
Ang kabataan, mga kababayan!
Pero dito sa ano, dito sa harap mismo ay uh, mga barbed wire nilagay.
Ang kabataang lumalaban!
So yan po yung uh, nilagay, uh, paghahanda nila.
Sa loob po ng inaabot ng programa ng kabataan at ng Anakbayan habang Venezuela, nagkakapit-bisig po ang mga maralita, manggagawa, magsasaka at kabataan dahil alam namin na iisa ang kalaban ng masang api, iisa ang nang-aapi sa sambayanang Pilipino, walang iba kundi si Marcos Junior at ang kababayan.
Ito nalalapit na ano, uh, nalalapit na mega mega ano, mega mega rally mga kababayan. So warm up pa lang to, no? Mararamdaman to sa sixteen, seventeen, eighteen.
Nalantad na ang korupsyon ng gobyerno sa flood control project. Ngunit alam niyo po, hindi lamang dyan nagnanakaw si Marcos Junior Bilyon-bilyon ang inilalaang pondo ng pasistang gobyernong ito para sa pagtatayo ng mga kampo militar, para sa pagtatayo ng mga pa- ang gobyernong ito para sa bomba. Habang ang mga kabataan nagtitiis sa siksik ng mga paaralan, habang ang mga kabataan nagtitiis sa bulok ng mga pasilidad, habang ang maralita wala pa rin tahanan. Ang gobyerno ni Marcos Junior kumukupkop ng libre ng mga kanong militar. Kinukupkop ng gobyerno ni Marcos ng walang bayad ang mga sundalo mula sa Estados Unidos, mula sa Australia, mula sa Japan. Habang maraming Pilipino ang walang sariling bahay, habang maraming kabataan ang hindi makapag-aral. Mga kababayan, ganito po kalawak ang pagnanakaw ni Marcos Junior Kahapon, nagyabang si Marcos sa mga nagawa daw ng kanyang gobyerno upang panagutin ang mga kurakot. Habang ngayong araw, nalantad ang malinaw niyang papel. Ang sabi naman, hindi naman mali si Sara Duterte. Dapat naman talagang habulin din ang pananagutan ni Marcos Junior Ngunit, Sara Duterte, baka nakakalimot ka. Pinatalsik ka, inimpeach ka ng Kongreso dahil sa korupsyon mo.
At Sara Duterte, tandaan mo, sa panahon ng tatay mo, sa panahon ni Rodrigo Duterte, lumobo ang pondo sa flood control project. At meron din bilyones si Pulong Duterte sa mga flood control. Malinaw, hindi ligtas sa pananagutan ang pamilya mo. Kaya ngayon, na malinaw sa ating lahat, malinaw sa kabataan, malinaw sa masang anak pawis na walang pinag-iba, parehong kurakot si Marcos at Duterte, wala sa kanila ang ipapalit natin.
Talaga.
Dahil para sa kabataan, alam namin, hindi ito usapin ng sino ang ipapalit. Usapin ito ng ano ang ipapalit sa bulok na gobyernong meron tayo. Kaya naman, narito ang kabataan at ang manggagawa dahil batid namin na upang baguhin ang bulok na sistema, kinakailangan magkaisa ng kabataan.
Alis na tayo. Ko lang to.
Kinakailangan isanib ng kabataan ang aming lakas sa masang anak pawis at isulong ang pambansang demokrasya dahil taliwas sa bulok na sistema, tanging pambansa, demokratikong rebolusyon na may sosyalistang perspektiba lamang ang nailalatag ng alternatiba sa bulok na sistema ito.
Oo.
Kaya asahan ng gobyerno, hindi lamang Mendiola ang tatahakin ng kabataan. Maraming kabataan ang tatahak, hindi lamang ng pagsasaka, kundi sa landas ng rebolusyon upang tanggalin ang isang lipunang mapagpalaya, ang isang lipunang walang Marcos at Duterte. Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Maraming salamat po sa ating kasama, sa mga kabataan, sa hanay po nating mga manggagawa. Palagi po natin sinasabi na ang napakalaking pagpapasalamat namin na ang hanay nating mga manggagawa ay palaging katuwang at kasama ang mga kabataan na patuloy na gumagampan sa hanay at pagkilala sa kanilang kakayanan. Kaya kami po ang taus-pusong pagsaludo sa mga kabataan na patuloy po kami ginagabayan sa amin pong laban. Dahil naniniwala kami, mas magiging makatotoo at makabuluhan ang laban nating mga manggagawa kung palagi natin katuwang ang mga kabataan, kabataang lumalaban. Kaya ngayon naman po, tawagin po natin ang ating pong huling tagapagsalita, ang chairperson ng Kilusang Mayo Uno, si Ka Jerome Adonis.